Panalangin para sa mga anak. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan, kami po ay lumalapit sa inyo para sa aming mga anak. Naway ingatan at gabayan mo sila sa kanilang mga landas. Bigyan mo sila ng karunungan at lakas upang harapin ang mga hamon sa buhay. Itaguyod mo ang kanilang kalusugan at tulungan silang makahanap ng tunay na ligaya at kapayapaan. Ipagdarasal namin na sila'y lumago sa pagmamahal at pananampalataya. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.